Hi guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito yung ating bagong papa, oh. Mukha naman siyang mabait. Pero dito siya ay may napansin ko ay siya ay parang napapaiyak sa tuwa at galak. Napa-candidate yung sa ating Pilipino kaya lang hindi na nanalo. Nanghihinayang din naman ako kasi akala ko magkakameron tayo ng papang Pilipino. Sayang naman. Pero at least kahit papano napabilang tayo. Ang alam ko noon ay siya'y pantatlo kung hindi ako nagkakamali. Sayang. <laughs> Kung ako yung <laughs> bumoto biglang ganun eh. Kakaunti ang sumuporta. Sa susunod na lang siguro. Napansin niyo dito, ang daming tao sa piazza kung saan-saan niyang galing, oh. Ang laki ng pumasok na income sa gobyerno, oh. Ano eh, kung saan saan bansa yang galing. Makita lamang ang bagong papa. Sa ganda naman din pati sa Roma. O, ay iyan. Thank you for watching, guys. Huwag kayong magsasawa. Nag-try lang ako nitong magpasok baka sakaling may manonood at tumaas ang aking views. Mga kainday. <laughs> Biglang ganun eh. <laughs> O, ay siya. At napapahaba na itong ating kuwentuhan. Ay talaga namang at gabi na rin naman po ay tutulog na ang Inday at bukas na uli ako makikipag-engage sa inyo. Pagkalagay ko nito, thank